Good morning mga kapubring adventurista. So for today's video kay Domingo naman sad so nang laag sad akong kauban nga si Lordan. So naa di mi karon diri nagsubay sa Balamban area kay ang among adtoa naa sa northern part of Cebu. So mas maayo ko nang ari mo agi kay mas dool ko nung agianan padulong ngadto sa among ang Unya di mga kapubring adventurista sa among pagyahi ini nga dalan. So nihunong ko diri dapita kay naa among gyud nakit nga murag kadudahan so motor ni na aku og ako dayong gidagan kay basig mapadpad kay kusog ra ba kay magpadagan ang mga motorista nga moagi diri na pita so moto ako dayong giduol o pag tan-aw nako mga kapobre na bitchurista sa kwarta mo gidayon 100 pesos so, so, ang agree ko da sa ta sa mga video kaya ato tan-aw diri kung unsa pa na pa diri kay ingon sila daghang kuno kayong mamitik kay diri so ato kuno tan-aw na watong suwayon og mapitikan bata Ugasa sana to sila pangita sa IP Mga pirae taron sa sa Kaya ang babaw, mauna siya ang kitawag o TCH. sa dihang nisulpot, magkalit ang akong kauban na nagpabulhot na yung nagpapitag. Bukod yun Mga kamuti ah. mga kamuti. naghanaan nila mauna to, na yung sa lungsod sa... Astoria si buog mauna niya ang among kianan nga waw ang ganda ng kalsada nila dito yung kalsada nila dito wala rin ito this video guys ang mga laagan na abot sa kabukiran sa tuburan tako kay nag-om ni Tosunahan bali dito kalsada po siya busoy. kalsada bali dito Ha? So, din pita, na na daan, pa dito din mga kapubring at bitsuris. Tanahay mo namin tulog kay kanil mo sa kauban mga kaoban. ng daan. pa sa Marabilia Beach Resort. Unya sa pag-abot mo dito mga kapubring at bitsuris. Tanahay mo nasa na sa dang kalsada. Basta ganin. paduong na ka sa area imong atuan. O magsubay. Magsugat. Yuga og mga kalsada. nga mga naanin ni Kamauta. Labi na o mag-asa ka. Google Map. O isaag. Pagyut ka. So, mauna na dayon itong mga kapubring adventurista sa hinay-hinay na subay ng kasadahas o naapot sa lugar na among atuan og okay, kini amo na gyung ng among mga motor dito sa maot ng kalsada. Kaya nga kalsada nga, kay ngano dili na gimi may masulod aning lugar ha. so maglakaw na lang gyud so ingon ani diay mga kapobreng adventurista ang atong magi gian sa makaabot sa pools nga akong giingon ninyo nga wala pagkog nakakita og naay vlogger nga nakadiskobre aning lugar og maoday ni mga kapobreng adventurista ang pangalan sa pools nga among area. So, mauto uh, sa hinahinay na mong lakaw, nakaplastada, nagyudayon may pirin lugar. O, ah, tanawan ninyo mga kapubring adventurista ang kanindot sa natural nga kinaiyahan og sa waterfalls nga atong makitaan ng lugar. So, duhay din yung kapools ang atong nakita uh, din mga kapubring adventurista. O, nasa mga lokal nga naadri, uh, enjoy kayo sa ilang pagkaligo o nagamakambak pagkit sila sa tubig kay eh, nga no, purtikon bugnawa. So kami, wakmin na mga kapubring adventurista So ang among gibuhat na chel-chel ang midre Unyan na lang, dreya, unya, lang sadmi, unya, nami sa atin na nag-enjoy namin sa pagtanaw, sa view, aning dapita So tanawan nyo mga kapubring adventurista Kung unsa kanindot ang natural nga kakinaayahan Nga ato yung makita Pero kaning lugar mga kapubring adventurista So wala pagyugin siya man noon Kaya nga no, tago sa gyugain ni siyang dapita So tanawan lang ninyo Huwag mag-enjoy ta sa pagtanaw, sa view, aning dapita labinagid ning lugar mga ang mga pobre nga adventurista nga nindot yung kaliguan kay grabe yung katin o kalim o aning kapita. So, ang tubig day ani mga kapobre nga adventurista, flowing area gini So, Unya kay hapo naman so naginahinan na, na sa mipak up unya ang dating kawi na mo nga among gibuhat dito sa Carmen area so daring napita sa so, di pa de mamauli mga kapubring adventurista doon na'y daghang nga basura nga among nakitaan so amo lang sang ipamunit ang tanan aron atong i-preserve ang kanindot sa kinayahan so nindot mong aon mga kapubring adventurista nga walay hugaw ang lugar nga atong makita. sama ini nga nindot kayo ang natural na kinayahan ko dari deng dapita mga kapobre adventurista so na kinahinay lakaw kayo kay ang mamauli sa makita-kita na sa sunod na tong video so babae mga kapobre adventurista